Ay, sobrang, sobrang dami nangyari ngayong araw.
Yes.
Yes. Sobrang daming nangyari, guys.
Pagod na pagod lang.
Abangan nyo na lang po sa vlog ni Kuya.
Kaya po nandito kami para maglambing sa mga taga San Pablo. Sana po tulungan niyo po kami na maipatapos yung aming simbahan doon sa Landayan. Kasi yung existing church po, ang seating capacity lamang po ay five hundred. Eh ang nagsisimba po kada Biyernes sa Landayan ay umaabot ng sixty thousand po.
Mga steward din.
O pagpupunta ng kayamanan. Pero tayo daw po, sabi sa ikalawang pagbasa, ay tagapag mga minamahal kong
Niya siya ay nanlilimos. At ang pakilala niya daw po, ang pangalan niya daw ay Emmanuel Salvador del Mundo. Ang ibig sabihin ng Emmanuel, God is with us, Salvador, Savior, and del Mundo of the world.
Sabi ko, magdala ka ng payong.
Sa inyo para humingi ng tulong sa pinagagawa naming simbahan. Bakit po namin kailangan humingi ng tulong? Dahil po nagpapagawa po kami ng bagong simbahan para kay Lolo Uweng. Sino ba si Lolo Uweng? Si Lolo Uweng po ay ang mapaghimalang larawan ni Jesus na nasa banal na libingan. Natagpuan po yung imahe ni Jesus sa banal na libingan many years ago. Dumami na po ng dumami ang deboto ni Lolo Uweng. Yung existing church po, ang kanyang seating capacity lamang ay five hundred people. Pero kada Biyernes po, umaabot po ng forty thousand ang dumadalaw kay Lolo Uweng. Kaya po napagpasyahan na kailangan magtayo ng mas malaking simbahan para sa inyo. Sana po ay kami ay inyong matulungan na mapagawa yung aming simbahan doon sa San, sa San Pedro, Laguna. Ang magiging dambana ni Jesus na nasa banal na libingan. Huwag po kayong mag-alala, pag-uwi po namin mamayang gabi sa aming parokya at dambana, ibubulong po.
Lambing sa inyo. Dahil doon sa San Pedro Laguna, meron po kaming pinagagawang simbahan at nangangailangan po kami ng malaking pondo upang maipatapos ito. Kaya kami po ay humihingi ng tulong mula sa inyo upang maipatapos ang simbahan ni Lolo Uwing. Father, kanina ka pa Lolo Uwing ng Lolo Uwing. Sino ba yung Lolo Uwing na yan? Si Lolo Uwing po ay ang imahen tawag ng Laguna. Kaya nakuha ng mga mangingisda at dinala po nila ito sa bisita ng Alcania doon sa San Pedro Laguna.
Makalat
Sabi nina?
Sabi nila, kuya, sabi mo daw.
Ako?
Opo, sabi nila.
Lo?
Sabi nila.
Baka inaasar lang kayo.
Sabi, linisin niyo yun, ang kalat.
Baka inaasar kayo.
Pero, pero yung gamit nila yung makalat, kuya.
Ang daming ano kuya, makalat na dito yung mga soft drinks.
Makalat gamit.
Ayan po, kitang-kita po ang sisipag po nila. Pero panay reklamo po. <laughs> Reklamo po sila dahil masipag daw sila masyado maglinis. Ayan, sabi ko daw sila daw pinakamakalat pero wala namang sinabi. <laughs> Uh, kasi mangot pero naglilinis pa rin. <laughs> Ayan, so kakatapos lang po ng ano nila, ng schedule. So uh, dahil sila yung ano natira at huling gagamit ng room, sila ang maglilinis. Ayan.
Isang lalagyanan na lang.
Yung painino ba itong mga damit?
Ano na ba yan? May, may ano pa tayo, ha?
Sige na, galingan nyo dyan. <laughs> Ayan, ito yung mga itsura naman. <laughs>
Pagod na pagod. Madilim na umalis, madilim na
Si Kay, nga nga na kanina eh. <laughs>
Kaya pa?
Yung isa oh, tawag to.
Wasted. Gising. Gising niya po yan, kahapon na. Hapon na. O at least naman nyo, kayo ang ano, isa kayo sa mga magpapatayo ng simbahan.
<laughs> Oo nga, laki na ambag nyo.
Kung hindi dahil sa ano, face card nyo.
Ito, sumuka na to. <laughs>
Oo, may face card.
Ay. Hmm? Catering ni Father Rap.
Ito kaya ano yung mga bottle ba? Mukha ng tubig.
Kuya naman, ako nga binidyohan mo!
Mga...
Nakakainis! Nakakainis! Ako na lang mag-isa!
Ah, ikaw lang ang buhay na patunay.
Yari kayo sa akin sa Christmas party.
Laki kasi sa mga piyesta yan si Alexi eh.
Oh, araw-araw ako nasa piyestahan.
Red daw kayo mag-red? Red daw bukas eh. Parang kayo
Dapat hindi tayo nagsasayang ng pagkain.
O doblehin nyo't baka magmabutas pa yun sa sasakyan.
Wala na, kita na kayo sa camera.
Okay. Ay, asan yung akin?
Pagbabalot.
Ay katibayan.
Pasimuno eh.
After mamigay ng sobre, Sharon.
Ha.
Balutin. Sanay na sanay mag ano, maghiwalay ng plastic eh.
Alexi! Alexi!
Ano na lang mamaya?
Shaila, kita-kita ka.
Hindi na mama. Hindi pa kami nag-uwi eh. Pahingi pa ako. Nabalik na to anak ko. Para sa anak Jen. Guys, sino?
Eh, tapos na dito?
Kaya lagay mo nga.
Alexis! Parang kada video nandito ako.
Opo. Inumin mo ba?
Hindi ka naman.
Hindi kailangan pa ng mga
Ayun, nabinalot oh. Hindi, baka sa San Jose Paul P para pabalot.
Balutin mo.
Parokya sa parokya.
Lobo naman ang balot ni Alex.
Huwag niyo ilobohin at mag ano. Bakit ba nasa gitna ng kalsada yung Sharon? Maliban si Kuya sa flight, tayo tayo umilis.
<laughs> Mamadali na si Kuya.
Kuya naman.
Ayan po, nandito pa rin po kami ngayon. Pauwi pa lang po kami galing sa bahay ni Father Raf. Ayan. So, nagtatakutan sila. Kaya sila umiiyak na sumisigaw na hindi mo malaman kung ano ba talaga yung emosyon ng kanilang nararamdaman.
Hoy, wait lang, di pa nakakasakay!
Ayan, umandar.
Wait lang, di pa nakakasakay. Oh, yung ano ba?